Ah.
Oh, repeat, repeat. What, what, what is the name this one?
Marshall.
Marcio. Oh, this one?
Sua.
Okay, put here. Next. Next. <coughs> Next. What is the name that one?
Sky.
Okay. That is, uh, Sky. Oh, what else? Ang alam. Sky.
Let's take to the sky.
Oh, what is that?
Marshall.
Okay. And that one?
Chase.
Okay. And then?
Rocky.
Rocky. And then?
Robo.
Robo. That one?
Sua.
Okay.
Tractor.
Okay.
Marshall.
Okay.
Rocky.
Okay.
Airfresh.
Oh, what is that one? Wow.
Marshall.
Mm, kabisado niya lahat ang mga pangalan ng mga alaga, mga laruan niya.
<laughs> Don't, don't, don't have heart.
Ha?
Don't have heart.
Yes. What is this one? Small?
Yes.
What is the name?
Marshall.
This one?
Airfresh. Rocky. Marshall. Tractor. Sua. Robo. Rocky. Chase. Marshall. Sua. Sky. Marshall. Sua. Dragon.
Wow! Memorize niya. Galing-galing naman niya. Oh my God. See, ang galing ng bata nito. Oh, ang laruan niya. Wow. Oh, di ba mga guys? Ayan. Ayan ang mga laruan niya. Oh, so, put back na, okay?
<laughs> Because he's so
Thank you. Guys, itong laruan ng alaga ko. Oh, ayan. Di ba? Good morning, good afternoon sa inyong lahat dyan sa buong mundo. Ayan ang laruan ng aking alaga. So, oh, di ba? Yan ang laruan ng aking alaga. Yan ay Pau. Yan. Pau Pau. Yan. Oh, di ba? Oh, ayan ang mga laruan ng alaga ko. Ayun siya, oh. Naglalaro. At ito naman ay Oh, tapos ito. Ayan mga laruan niya. Grabe, ito naman. Ay, ganyan, oh. Oh, diba? Ganyan siya, oh. Ayan, oh. Oh, close natin siya. At, yan. Usog natin ng ganyan. Oh, ayan. Oh, open natin. Ayan. Oh, diba?
Wow!
Oh, saan pa kayo dyan? Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Weng. Ganyan siya, oh. Weng. After missing Luna. Oh, weng. Diba? Weng, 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 weng.
Oh no.
Oh. Weng, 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 weng. Oh, diba?
Yes.
Yan ang mga laruan ng mga, ang aking alaga.
Cherry. Cherry. Check out. You see?
Oh.
That's, that's a cool.
<coughs> Yeah.
Ah.
Mm. Ayan.
I see. Oh, no. Because it's, oh no, it's Everest is that one.
Dami ng toys ng aking alaga. Ayan. Kala nyo naman yung toys ng alaga ko. Yan, oh.
It's correct is that one for Roboto.
Ayan, mga toys niya. Oh, ayan. Mm. Mm. Yan. Mm. Mm. Yan, oh. Meron pa dito, oh. Mm. Yan, oh.
<laughs> That's very far.
Oh, like this. Here. Oh, oh, put. Eche.
Da. No. That is helicopter.
Cherry, my finger is hurt.
I don't know how to play like this, oh.
No, that that's not correct.
I said, do like this, oh. Oh. Oh, do like this and then... Why? You put the helicopter that why? Only the car? Oh, gulo niya, oh. Hmm. Ayan, oh, ang gulo-gulo niya. Hmm, ayan ang mga toys ng alaga ko, mga ganyan. Panlalaki, eh, babae naman yung alaga ko. Ayan. Hmm. Oh, diba mga guys? Bye-bye.